Nakakita ka na ba ng street dito sa Tokyo na may pagka-retro na modern urban vibe? Ito yon, Sangenjaya. Lupit. Solid. Kamusta mga kaibigan? Nandito tayo sa Sangenjaya Station, yo, isang district ng Setagaya Ward dito sa Tokyo. Dito yung parang pinaka-terminal ng Setagaya Line at saka Den-en-Toshi Line. And itong area na to, 2 stops lang sa Shibuya, so sobrang lapit lang.
Di mabuti.
So 5:40 na pala mga kaibigan, ano? 20 degrees Celsius ang klima ngayon. May nag-comment kasi na maganda daw na i-describe ko din yung klima para mas maramdaman natin yung pakiramdam dito.
Okay.
Ang sunset natin mga 6:40, parang chinek ko kanina sa Google, mga ganun. So mamaya pa magsa-sunset. Otoka Henka Suzuran. Amoy barbecue dito, amoy yakitori na may inihaw na burger, Jidohan Baiki, ang dami. Nakikinig ako ng music para ma-inspire ako sa paglalakad natin kung ano yung mood, yung feeling, kung ano bang dating, no?
Watashi wa watashi, anata wa anata no. Stay with me.
Diyan na, dyan tayo aakyat sa building na yan, ano?
So itong next na pupuntahan natin, libre lang to. Magkakaroon ka ng overlooking ng buong area.
Andito na tayo mga kaibigan. Ganon-ganon lang, no? Sinearch ko lang sa internet kanina sa bahay. At ngayon, nandito na tayo sa isang tuktok. Libre lang to eh. <laughs>
Sa Tokyo, marami kang makikita ganitong area. Magaganda yung layout ng shop, maaliwalas yung kalsada, busy pero hindi maingay. Sa Sangenjaya, parang pinagsama-sama yung ganitong vibe sa isang compact na lugar.
Ito na siguro yung area na sinasabi nilang retro vibe, no? Kasi may mga parang cafe na makalumang style pero parang mix siya ng neighborhood na old school na hindi ko maintindihan. Pero may street na yan, ha? Ganyan lang yan, pero wow! Asa na kaya yung hinahanap kong... So, sabi nila dito daw sa Sangenjaya mo matatagpuan yung pinakamaangas na unggoy. Nakatira siya sa ibabaw ng convenience store at kumukuha lang siya ng mga chichirya doon pag gutom siya. Ayun, sa likuran ko, no? Napakaangas niya, no? Ito yan, yung unggoy na yan, no? Alam mo kung sino. Ayan, no? Kakaibang Family Mart. Ang gaganda ng mga nilulusutan nating iskinita. Dalawang vending machine sa kalsada pero yung kulay para nagpa-pop out sa brown na wall na. Siguro kaya damang-dama ko yung street dahil nakikinig ako ng music na medyo jazz. Jazz na just once.
Kung titignan mo, dito sa dinaanan natin, ito pa lang yung main road. Kaya puro convenience store, grocery, drugstore at mga shop na para sa mga taong galing sa trabaho. Pero iba yung mundo pag pumasok ka sa mga kasulok-sulukan.
Yung mga iskinita na halos magkasing kipot ng hallway. May mga izakaya at bar na parang secret spot. Dito sa Japan, kahit anong oras, safe ka mag-explore. At minsan, doon mo mahahanap yung vibe na hindi mo makikita sa tourist spot.
Ano kaya meron dito? Napakaganda. Mga kaibigan, solid. Wow. Random iskinita lang to ha. Ito pa.
Parang eksena sa pelikula yung setup niya, no? Parang lumang mga kahoy lang. Pinagtagpi-tagpi, pero punong-puno pa rin ng karakter.
Lupit. Sunod-sunod, no? Yung dinaanan natin, isang hilera na mga kung ano-anong kainan. Bago ang lahat mga kaibigan, kung meron kang time na mag-like at mag-comment, makakatulong ito para ma-push ang ating channel at ma-recognize ni YouTube. So maraming maraming salamat, pati especially sa mga nag-comment sa mga previous video natin. Gusto ko rin magpasalamat para sa mga nag-comment nitong mga to, mga locations at saka mga stations na pwede nating puntahan slowly sa takdang panahon at sa tamang panahon.
Habang lumalalim yung gabi, sinusundan ko lang yung mga paa ko kung saan ako dadalhin. Minsan may mga ganitong eskinita na lumang-luma, walang street lights, pero ang linis. Parang gaming map na open world. Parang set ng pelikula na sobrang ayos.
Dito madilim na mga kaibigan, no? Parang bigla nag-transition agad sa mga bahay-bahay, no? Tingnan mo. Parang ano, parang setup ng gaming map. Umilaw ka. Ayun, umilaw siya. Isa sa reason kung bakit tahimik minsan dito sa mga area ng Japan, mahigpit yung regulation nila pagdating sa noise. Minsan kapag may marinig lang sila na konting kaluskos sa bahay mo, daling araw medyo nag-create ka ng ingay, minsan pwede ka nilang ireklamo sa pulis. Tapos yung pulis, wawarningan ka, kakatok sa bahay mo, magdo-doorbell. Andito na tayo sa mas tahimik na eskinita na ito yung parang intersection. Intersection ba tawag dyan? Ayan oh. May mga iski-iskinita. O yung laundry mga kaibigan. Parang kailangan na talaga natin kumain, no? Sarap ng hangin mga kaibigan. So share ko lang, no, nung bago ako sa Japan, naglalakad ako syempre sa mga random street. Syempre na-explore ko yung mga area, kung ano itsura ng street. Tapos manghang-mangha ako kasi first time ko makita yung mga ano, yung mga ganong shop, kung ano yung mga kinakain ng mga tao sa loob. Sumisilip ako sa bintana, doon sa mirror. Tapos may isang gusto kong itry. Kaso nahiya ako no kasi hindi ako marunong mag-Japanese. Nahiya ako baka mamaya mali yung pagkain ko kasi meron ako nakitang noodles dati na isasawsaw mo sa sabaw yung noodles bago mo higupin. So hindi ko alam kung ganun nga ba yun nung unang kita ko. Sabi ko ba't nakahiwalay yung noodles sa sabaw? No, kakain na sana ako kaso may nakita ko eh. Matindi to.
Tram mga kaibigan, no? Hindi siya tren, tram. Ang bagal niya. Tama ba ako? Tram siya. No? Donald Trump. Shimo Takaido yung nakasulat doon. Shimo Takaido ang biyahe nito. Ba't di tayo sumakay doon? 8:19 p.m. na. At hindi natin isugal yung buhay natin at sumakay tayo sa random ano. Hindi, joke lang. Ayun, kain tayo.
Dati tinitignan ko lang tong pagkain na to habang naglalakad ako sa Tokyo. Bago pa lang ako noon, pagsisilip ako sa mga ramen shop, nakikita ko yung mga tao, intense humigop. Tataka ako ba't sinasawsaw nila yung noodles sa sabaw, nakahiwalay. Pero ngayon nalaman ko na na ito pala ay Tsukemen, deconstructed ramen siya. Makapal yung noodles tapos ikaw yung magdidip sa sobrang rich na broth. May kasamang ajitama o soft-boiled egg na malasa, chashu pork na sobrang lambot. At syempre, pagka sinawsaw mo yung noodles sa sabaw, huwag mong tatagalan kasi matapang yung flavor nito. May side dish din tayo na gyoza para talagang bumaon yung mga pagkain hanggang sikmura.
Solid, sarap. Kapag pupunta ka sa Japan, ito yung isa sa mga pwede mong puntahan itong Sangenjaya. Kasi minsan di ba pag namamasyal ka, hindi mo alam kung saan ka pupunta or anong gagawin mo. Kung gusto mo lang yung maglakad ka tapos marami ka may enjoy na parang sightseeing na neighborhood, ito yun. At gusto ko lang din bigyan ng shoutout yung mga kapitag-pitagan nating mga manonood na si Riza K2F, Jazel Salazar, CBN2561, Jet from Rizal, Yuri Wangi, Davis, Raymond Daviles, Jose Voltaire, Kenzie Alia from QC, Joshua Buenaventura and Buenaventura Family, Kuzura, Kuzura 23, SBY554, James Dagio, Delara John Valhenor. Sobrang maraming salamat mga kaibigan sa mga simpleng comment nyo na pupush yung video natin at mas lalong napapansin ni YouTube. Kung meron kayong suggestion bukod sa mga location or kung may mga tanong kayo na pwede kong i-explain, kahit wala naman ako alam, no, <laughs> alamin ko. So ayun lang, maraming maraming salamat mga kaibigan.